Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, Sir Ed Ella, mga ka-Ed Ella Vlogs. So, ayan po, ang napili ko pong Bible verse for today ay mula po sa aklat ni San Juan, Kabanata 14, talata 15 to 19. Mga kapatid, sinasabi po dito ay ang tungkol sa Espiritu, sa Banal na Espiritu. Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ito ay ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan, sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit makikilala ninyo siya sapagkat siya'y sumasa inyo at nananahan sa inyo. Hindi ko kayo iiwanang nangungulila, babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lamang at hindi na ako makikita ng sanlibutan. Ngunit ako'y makikita ninyo sapagkat mabubuhay ako at mabubuhay rin kayo. Isa rin pong napakagandang Bible verse na nakaantig sa akin sa araw na ito. Ay tungkol nga po ito sa pag-iral ng Banal na Espiritu sa atin. Ito po ay isa ring tungkol sa pag-ibig natin sa Panginoon. Na hindi po niya tayo iiwan, nananatili po siya sa ating puso at isipan. Yun po ay ang Banal na Espiritu. Batid po natin sa ating sarili. Siguro po ako bilang isang ina, sa paggising sa umaga, sa buong maghapon, humihingi po ako ng patnubay ng Banal na Espiritu. Ramdam na ramdam ko po yan, lalo na po pag ako'y nananalangin, na patnubayan kami sa buong maghapon, ang aking mga anak, ang aking asawa, ang aking mga mahal sa buhay, na gabayan at huwag kaming maligaw ng landas, kami ay mamuhay ng naayon sa kalooban ng Diyos. At nakaka-proud po talaga ang pagmamahal ng Diyos. Yun yung pagmamahal na unconditional love. Bagamat hindi po natin siya nakikita, pinaparamdam po niya sa atin na lagi natin siyang kasama. Damhin lang po natin yung kanyang presensya na siya ay nasa atin.
Lagi po tayo manalangin at humingi ng gabay ng Banal na Espiritu. Andiyan po siya para tayo po ay gabayan at akapin. Lalong-lalo na po sa atin sa araw-araw nating pamumuhay. Hindi niya po tayo iwan. Kahit ano pa po ang mangyari sa atin, andiyan po lagi ang Banal na Espiritu. Basta po tayo ay laging tumawag sa ating Panginoon Diyos, na si Jesu Cristo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless us all.